Yes! Good morning mga kachamba! Natapos na naman ang isang araw natin mga kachamba. Today is Tuesday, araw ng Martes, araw ng mga Marites. So for today's video mga kachamba ay dadaan muna tayo sa aking paboritong supermarket at bibili tayo doon ng vegetable salad kasi wala na kaming vegetable salad. Yung kasi yung kinakain namin tuwing gabi. Yun ang aming sikreto. Ang sikreto ng mga diet kuno. So sama lang kayo mga kachamba at pupunta tayo sa ating favorite supermarket. Kaganda naman talaga ng langit eh.
So ayan mga kachamba, bilisan natin ang pagpunta sa aking favorite na supermarket at baka magkaubusan. May napipil kasi ako na merong sale ngayon mga kachamba, kaya ayan, minadali natin ang pagpunta at naandito na tayo sa ating paboritong supermarket. At dahil nga araw ng mga Marites, ayan, sa Bukana pa lang may Marites na. Dito muna tayo sa mga isda mga kachamba, sumilip tayo, baka may makita tayong mura dito. At ayan nga mga kachamba, meron na rito 50% na pang adobo mga kachamba. Ayan no, panganang isda, pero hindi ko bibilihin yan. At naandito tayo sa ating paboritong salmon. Medyo mahal pa mga kachamba, balikan na lang natin yan sa tamang pagkakataon. At dahil nga araw ng Marites, wala silang tigil sa kamamarites. At nandito naman tayo sa meat section mga kachamba. Nakita nyo naman ang mga klase ng karne dito mga kachamba. Oh, talagang pangyayamanin. Kaya hindi po pwede sa atin yan mga kachamba. Doon tayo sa mga pangpurita lang. Uy, hindi pa rin tapos yung dalawang Marites.
Ayan mga kachamba, tinitingnan ko lang yung mga karne. Wala naman akong balak bumili ng karne kasi nga gulay lang naman talaga yung nais kong bilhin ngayon. Pero ayan yung mga presyo nila. Pwede na yan. Masarap yan mga kachamba. Silipin ko nga rin itong paborito kong sandwich mga kachamba. Ayan, grabe ang sarap nito mga kachamba. At nagsesale yan ng bonggang-bongga. Medyo napaaga lang yung dating ko kaya 20% pa lang yan. Pero kapag nag 50% na yan, hindi mo na maaabutan yan. At ito, oras na para magbayad ng aking mga napamili.
Naka 2,000 yen din ako mga kachamba. Grabe talaga. Oh. Padampot-dampot lang yun. Ang tinira ko pa yung may mga tatak. Di lalo na kung walang tatak. Kailangan kasi maaga pa kasi ngayon mga kachamba. Pero kung mamaya-maya yan, mga 50% na sana. Pero okay lang. Shoganai. O, gaya ng dati, igib ulit tayo ng tubig.
Nasabi ko na sa inyo yan kahapon sa vlog ko na araw-araw tayong kumukuha ng tubig. In Tagalog, sobrang laki. Tubig. At mga kachamba, maraming maraming salamat at dito na muna natin tatapusin ang ating for today's video. Sa susunod kong video mga kachamba ay siguradong magba-viral na dahil mang-aaway na tayo mga kachamba. Yun kasi ang nakikita ko na mga nagba-viral video eh, yung mga may kaaway. De, joke lang mga kachamba, mas masarap pa rin yung walang kaaway. Joke lang yun. Alam nyo naman ang ating video, pampa-good vibes lang to. Kaya don't forget to follow and share para masaya.